Gusto mo ba na siya ay mas lalo pang mai-inlove ng sobra-sobra sa'yo? Kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo, ay gusto mo pa rin ba na siya ay mas lalong mai-inlove sa'yo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual, basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as naniniwala ka sa mga ganitong usapin. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng garapon na may takip at pagkatapos lagyan mo ito ng kalahating tubig at maglagay ka rin ng isang kutsarang asukal at kalahating kutsarang asin. At pagkatapos kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng tatlong beses. Dapat alam mo rin ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay tupiin mo ang papel kahit ilang tupi at saka ilagay mo ito sa garapon na inihanda mo. At nang malagay mo na, hawakan mo ang garapon, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mai-in love sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito pang matagalan at hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. Basta itago mo lamang ito. At paniguradong siya ay mas lalong mai-in love ng husto sa'yo kahit okay naman kayong dalawa ng partner mo. At kung sakaling palagi kayong nag-aaway o palagi na lang siyang walang time sa'yo, ay mas mainam na gawin mo rin itong ritual dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.